Ako si Ben. Binasa, nilapirot, pinatigas bago ko pinasok sa butas. Yan ang isa sa mga bugtong noong bata pa ako, na talaga namang mapapaisip ka talaga kung ano yung isasagot mo. Alam nyo na ba ang sagot? Tama. Tama nga ang naiisip nyo. At tara, samahan nyo ako. Magtahi tayo. Talaga nga namang usong-uso sa mga bata ito, na lagi na lang warak ang kanilang mga shorts. Kasi nga pag mga bata, normal naman talaga yung ubod ng likot. Maalala ko lang during my high school days. May time nun na usong-uso yung sipa. After naming maglaro ng sipa, ayun, nawarak nga yung aking pantalon, harap at likod. So, no choice, wala na akong magawa, umiram na lang ako ng stapler sa advisor ko. At yun yung ginamit ko. That time, talaga nga namang tinatawanan ako ng mga classmate ko. Pero syempre, carry boom boom lang. Buti na lang marunong din ako magtahi. Kasi nung elementary, may mga subject naman nun na talagang tuturuan kayo yung mga gawaing bahay. Tulad ng paglilinis, pananahi, paggagarden. Kaya kahit papaano may konting kaalaman tayo sa pananahi. Shout out nga pala sa mga naging teacher ko. Maraming salamat sa inyo. At ayan na nga, tapos ko na yung tinatahi ko. Pwede na ulit isuot ni Sayon para naman hindi lumalabas yung kanyang ibon. Hanggang sa muli! Paalam!